Samantala, Senate President Chiz Escudero ininspeksyon ang buong gusali ng Senado bilang paghanda sa pagbubukas ng sesyon sa Lunes. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Nagsagawa ng inspeksyon kahapon ito si Senate President Chiz Escudero sa Senado sa kabila ng masamang panahon at kanseladong pasok sa mataas na kapulungan. Ito ay bahagi ng paghanda para sa pagbubukas ng first regular session ng twentieth Congress sa Lunes, July twenty-eight. Ininspeksyon ni uh, Escudero ang bawat sulok, bawat palapag at mga kwarto sa loob ng Senate building at maging ang mga pasilidad sa labas ng gusali. Kabilang sa mga personal na ininspeksyon ni Escudero ang session hall, mga committee rooms at mga opisina. Tiniyak ng, ng senador na handa na ang mga ito mga committee hearings. Kahit ang basement parking, mga ilaw, set up ng mga upuan, legacy wall, lugar kung saan dapat nakapwesto ang x-ray machine, elevator, restroom, manhole pump, R F I D scanner at barrier ay ininspeksyon din ni Escudero. Binigyang uh, diin naman ng mambabatas na mahalagang personal niyang makita ang kalagayan ng mga lugar kung saan nagtatrabaho ang mga senador upang matiyak na maayos at ligtas ang lahat, pati mga empleyado at mga bisita sa susunod na linggo. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Juman Conde Batac, Tatak, R M N.